Po kaming dating na muntik nang gawin pero buhay pa pala.
Oh, no.
Ayun, natural yun.
Oh my God.
Opo. <laughs> So,
Nangyari yun? So, na-transfer sa inyo pero buhay pa yung tao?
opo, kasi po yung diagnosis ng doktor sa ospital, malapit na siyang mamatay. So palliative care na lang. So pinauwi na. So en route po sa bahay nila, napansin po nung anak niya, biglang pumikit.
Mhm.
Mm.
So talagang tumigas po. So ngayon, papunta po sa funeral home, talagang dinala po namin sa embalming table.
Mhm.
Tapos pinag-uusapan na po namin yung gagamitin niyang kabaong and all that.
Mm.
Eh, sa embalming po kasi, hindi tayo pwedeng saksak lang ng saksak ng gamot eh.
Hmm.
Chinecheck po namin yung signs of death pa rin, like dilated pupils, na maputla na siya, wala nang heartbeat and all. At the same time, chinecheck din po yung ulo kung may mga sugat, may mga damage po, ano.
Mhm.
Pag ganun po namin doon sa ulo, bumalik ulit. <laughs> Tapos nagmulat yung mata niya. So, nagulat kami, parang, "Hindi, buhay pa to," something like that. No? And then, tinawag po namin yung kamag-anak. "Uy, buhay pa yung nanay mo."
Oh.
"Hindi, patay na po yan. Kanina pumikit."
<laughs>
Away pa rin, di ba? "Hindi, buhay pa." Tapos nabuhay pa po yun ng mga 2 to 3 weeks, I think.
Oh.
<laughs> Buhay pa siya.
Oh.
Pinauwi pa po namin.
Oo.
Oo. So, minsan naman po, may times